Okay, good morning. Alas 4:07 ng umaga, February 1, 2024. Okay, part. Tingnan mo to, part. Makikita mo, part. The same video, yung isa nagtotal siya ng 4,202. Yung isa naman, 26 lang. The same video yan ha. <clears throat> May gindorso akong produkto, part. So, para kumita, nag-wish tayo na kumita. So, di ba may ano si TikTok, yung kung gusto mo i-promote, tapos itatanungin ka kung anong purpose, for followers ba, viewers ba. Tapos ang gusto ko, ano, yung makabenta. Oo. So, ang 100, good for 2 days yun. Ang 100, 2,000 ang promise niya na magiging viewers mo. So, nagbayad ako ng 100. Another 100 para makabenta. So, nagtotal din siya ng another 2,000 viewers. Kita mo, di ba, umabot siya ng 4,000 viewers. Samantalang itong isa na walang bayad-bayad, 26. Ang sa akin nga lang ba, kumikita ng todo-todo si TikTok. Sa atin na mga small ano, creator, mga maliliit katulad natin, sa atin sila kumikita. Pero doon sa mga malalaking creator, yung may mga followers na natag 1 million, ano, para bang nakakalungkot lang dahil tayo pang hindi kumikita, kailangan pa natin magbayad para magkaroon tayo ng viewers. Isang malaking budol. <laughs> Oo, yung bang hindi na lang hayaan ni TikTok na mag-flow kung saan pumunta yung mga videos natin. Hindi niya, kinokontrol po niya yung ano, video natin. So kaya kung napapansin mo, hindi po tayo nagkaroon ng viewers. Pero kung gusto mo magkaroon ng maraming viewers, katulad nga yung sabi ko, yung 4,000 na yan, ang bayad ko yan is 200, good for 2 days. Good for 2 days, magkaroon ka na ng 4,000 viewers. Yan po. So, ibig sabihin, isang malaking budol itong TikTok. Mas kumikita siya dito sa mga maliliit na katulad ko na nag-wish na magkaroon ng viewers para makita yung video mo. Katulad niya, nagbayad ako dahil nag-endorso po ako dyan ng produkto. Oo, nag-affiliate ako para nag-wish baka kumita. Hindi naman. <clears throat> So, yun lang, ang punto ko po, bakit ba hindi lang hayaan yung mga videos natin, mga mag-flow lang kahit saan, kahit saan magpunta. Nagdepende na sa tao kung panoorin niya or hindi. Mga ganun sana. Kaya lang dito sa ano ko, kinokontrol po ni TikTok ang ano natin, ang video. Kaya ganun. Kumikita siya talaga. Ilang milyon ba yan? Ilang milyon ba na katulad ko na maliliit na nag-wish na yung nag-affiliate, yung nag-endorso ka ng produkto. Ang akala ko nga noong una, tawag nito, ang akala ko nga noong una, ano, pag mga ano na, dahil kumikita naman siya, pag makabinta tayo, ang akala ko, naiiba siya para baka sa isip ko, magkaroon ng maraming viewers. Hindi rin pala. Hindi po. Hindi. So, once na ang video mo ay sobrang nakakatawa, o nakakatawa, or nakakatakot, wala na magawa si TikTok doon. Hindi niya makontrol yun dahil i-share na ng tao yun eh. Sobrang nakakatawa. Halimbawa, na entertain ako ng todo, natatawa ako, i-share ko sa mga friends ko. Tapos i-share din nila. Wala na siya pong control doon dahil nasa tao na eh. I-share, i-share na yun siya. Hindi katulad nitong sa atin na hindi naman tayo, ano, pag kumanta tayo, hindi naman tayo beretero talaga. Wala din tayong mga videos na sobrang nakakatawa. Wala din. So, dito sa kumita, sa katulad ko na maliliit, oo, ganun. Nakakaano, no? Nakakadismaya lang. Diba? Okay, thank you.